Tingnan nyo mga kababayan, no? Ay, oh, ganda. Tingnan nyo, ang laki. Ang luwag to guys, ang luwag. Tara, pasukin natin, samahan nyo ko. Ayan. Kasama ko ngayon mga kababayan, ang uh, Team Daddy Frankie. Pero syempre, bago ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating mga sponsor. Ginamit natin mga kababayan para siguradong matibay. Grabe. Oh, napakaganda mga kababayan. No? Oh, salamat, salamat talaga sa inyong lahat. At uh, eto, konting panahon na lang. Pero eto mga kababayan, ang problema ko, ang problema ko mga kababayan kasi nai-order ko na lahat ng gamit. Ang problema ko ni Daddy Frankie, yung pintuan. Wala na kaming pambiling pintuan. So, Jerome, happy ka? Okay?
Opo, Daddy.
Yeah, very good. Oh, makikita mo naman sa mukha niya mga kababayan na masaya siya bagamat hindi siya makapagsalita or hindi siya makasagot sa mga tanong natin. Pero nababanaag, nababaka sa kanyang mukha yung kaligayahan talaga. Kababayan, mga kabarangay, magandang uh, umaga. Magandang morning sa atin lahat. Nandito ang Team Daddy Frankie mga kababayan, kung saan uh, sa pinapagawang bahay at tindahan po ni Jerome. Panglimang araw po na ginagawa itong uh, pabahay na, kung tatawagin pabahay na naman po ng Team Daddy Frankie. Yan, napakabilis. Tignan nyo po yung uh, loob. Foreman!
Boss.
Malapit na?
Malapit na po.
Binibilisan mo talaga.
Oo, boss. Para ano, may bahay na si Jerome.
Oo, oh, yan. Very good. Okay. Singit-singit lang mga kababayan kasi pasulpot-sulpot din ang ulan. Pero thanks to God kasi may time pa rin tayong maka <coughs> makasingit sa paggawa. Ito yung pinaka uh, tindahan nila mga kababayan dito sa loob. Ito. <clears throat> Ayan, maganda. Oh. Ah, saan na yung mga resibo natin, Foreman? Para ma-update din natin itong mga kababayan natin.
Baka na kay tatay, boss.
Ana kay tatay, aba kinukuha ni Boss J B. Ito yung ano mga kababayan, yung mukha ng tindahan. Ilang ano to? Yung bakal na square-square ang tawag doon?
Steel matting.
Steel matting. Isa lang. Oo, di ba? Sakto yun, isa lang. Tapos lagyan natin ng mga yung lagayan. Tapos sa uh, bigas. Lagay din tayo bigas dito. Okay.
Ito yung pinapagawa ng Daddy Frankie mga kababayan. Para lubos-lubos po yung uh, pagtulong natin kay Jerome. At uh, si Jerome nandyan sa loob kasama ang kanyang nanay. Hindi pa ako nakapunta sa kanila mga kababayan kasi chinecheck ko pa itong uh, pinapagawa natin dahil yung mga materialis pa, kulang pa. Dumating na lahat, Foreman, o meron pa darating?
Dumating na po.
Andito na lahat. So bayad na lahat yan, no?
Baka kulangin pa lang siguro yan, boss. Kasi naka-elevated yung bahay, boss eh.
Oh, kukulangin pa?
Opo, boss. Pero konti na lang.
Konti na lang. Ayun, at saka dito mga kababayan, pag nagpagawa ka ng bahay dito, kung ito yung flooring, mas mataas po yung ano, panabon kailangan kasi bahain talaga dito. Hindi po pwedeng hindi natin taasan. Kaya kung mapapansin nyo, marami pa rin tayong pinarating na lupa. Kasi kung gagawin tindahan, paano pag hindi natin taasan yan mga kababayan? Paano yung mga stock nila? Hindi mababasa. Kaya matik talaga kailangan taasan. Ilang truck na yung lupa, Foreman?
Nasa tatlong load po, boss.
Oo. Magkano isa niyan?
Ah, uh, one two ata, boss.
Oo. Kasama rin sa in-order mo yan?
Opo, boss.
Okay. Sige. Tapos hahakutin na naman. Dapat dito na binuhos, no?
Hindi pwede, boss. Eh. Kaya nakataas na yung hollow block na.
Oo.
Mano-mano na lang, boss.
Oo, sige. Ayan, mabilis na yung gawa ni Foreman mga kababayan kasi pito sila. At saka ang usapan namin dito, kasi lagi akong wala, pakyawan po ito mga kababayan. Pero wag po kayong mag-alala, kahit pakyawan, kahit hindi ko binabantayan, <clears throat> maayos po ang gawa ni Foreman. Dahil sa lahat po ng mga project namin dito sa uh, Malasiqui, Pangasinan, sila po yung mga kinukuha talaga namin. Kaya wala tayong alalahanin. Kumbaga, trusted na yung mga yan. Ng bato guys, oh. Yan, oh. Ganda ng ginagamit, ganda ng dineliver na bato. Ay, grabe. Tingnan nyo mga kababayan, oh. Ay, oh, ganda. Tingnan nyo, ang laki. Ang luwag to guys, ang luwag. Tara, pasukin natin, samahan nyo ko. Ayan. Kasama ko ngayon mga kababayan, ang uh, Team Daddy Frankie. Pero syempre, bago ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating mga sponsor. Ay grabe, tignan nyo, napakalinis, napakaganda ng uh, gawa nila mga kababayan. Uh, maasahan talaga tong mga karpentero natin. At ito, tignan nyo to mga kababayan, oh. Tignan nyo to. Ito yung gagamitin. Ito yung pang ano, no? Ah... Uh, Oo, trusses, yan. Ito yung ginamit natin mga kababayan para siguradong matibay. Grabe. Oh, napakaganda mga kababayan. No?
Woo! Salamat, salamat talaga sa inyong lahat at uh, eto, konting panahon na lang, pero eto mga kababayan, ang problema ko, ang problema ko mga kababayan kasi nai-order ko na lahat ng gamit. Ang problema ko ni Daddy Frankie, yung pintuan. Wala na kaming pambiling pintuan. So baka pag nabubungan, tapos napalitadaan, sunod na lang siguro yung pintuan. Titignan natin. Baka sakali kung may makuhaan tayo, saka natin lalagyan ng pintuan to guys. No? Pero grabe, maganda. Okay. Tapos ito, ito, ito pa mga kababayan, pakita ko sa inyo. Yung in-order din natin na ah, gagamitin natin sa bubong mga kababayan, ay narumihan na. Yan. Long span yan mga kababayan. Kumbaga, ay marami. Oo. Yan, tignan nyo guys. Oh, tibay. No? Para hindi ano, hindi hindi madaling. Ayun, ang dami oh. Long span. Yung matibay na. Dito pa yung mga ano natin, trusses natin. Steel trusses na rin yan mga kababayan kasi kung kahoy, tingin ko at sabi ng aking puriman, mas matrabaho. Eh yung price niyan almost same. Baka mapapamahal pa tayo pag kahoy, di ba? Eh madaling ikabit, madaling gamitin, mas matibay. Pipinturahan na lang, magandang tignan, no? Kaya mga kababayan, sa lahat po na sumusuporta sa Team Daddy Frankie, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko po ito magagawa kung hindi dahil sa inyo. At maya-maya lang, papakita ko sa inyo yung mga resibo pinagbayaran. Kailangan i-update ko rin kayo. Lahat po yan mga kababayan, papakita po ni Daddy Frankie sa inyong lahat para mas masaya, no? And then, pag nagawa na, yan. Tignan natin yung ilalagay naman natin sa tindahan, no? Kaya sama-sama tayo, walang bibitaw sa uh, ginagawa ng Team Daddy Frankie pagtulong sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat. Hindi ko alam kung magkano gagastusin ko dito mga kababayan, pero lahat po kasi yan mga kababayan, long span, steel trusses, yun ang usapan namin. Pasok dito at tatlong daan. Ganito kalaki. Isang balik pa natin dito, baka may bubong na. No? Isang araw lang yan eh. Hanggang mamaya, kumpleto na yung pader nito eh.
Sarap sa pakiramdam. Nakikita natin yung dati mga kababayan, sobrang init ng uh, tinitirhan ni Jerome kasi kusina lang yun eh. Tapos inayos para matirhan. Tapos ngayon, sa isang idlap, eto, mapapagawan na natin siya ng uh, maayos na tirahan. May tindahan pa na hanap buhay ng kanyang nanay para hindi na gumagala araw-araw. Napakasarap sa pakiramdam. Kuya, ano pangalan mo? Ba't ngayon lang kita nakita?
Ngayon lang po nakapasok kay Foreman.
Ha?
Ngayon lang po pumasok kay
Ngayon ka lang napasok.
Foreman.
Ha? Kasama ni Poreo. Ano pangalan mo?
Dexter po.
Ilang taon ka na?
twenty-one sir.
twenty-one. Very good. Ang pogi guys, oh. Mga kababayan, pogi ng ano, uh, helper nila Puriman. Dexter din. Di ba si Puriman, Dexter? Oo. Kasama niya. Sige. Yan ang nakakabilib mga kababayan. Kahit ano, basta marangal na trabaho, lalong-lalo na sa buhay natin ngayon. Mahirap maghanap buhay. Kaya tiyaga, kahit ano, basta nasa maayos at marangal na trabaho, di ba? Nakakabilib yung mga ganong mga bata. Bandam, halika. Lapit ka nga kay Dexter, tignan ko sinong pogi sa inyong dalawa. Halika. Oh. Dexter, dito ka nga. Oh. Sino pogi sa inyong dalawa, Bandam?
Da, da, darangay. <laughs> Ako yata eh.
Ano? <laughs>
Ay,
Tignan mo maigi. Oh. Oh, tignan mo, huwag kang magsinungaling.
Bapo ako eh.
Gwapo ka. Eh siya?
Ah, ah, pugi ako, bapo.
Gwapo.
Oh.
Galing, no? Gwapo!
Ah, tawa ko, diwaso.
<laughs> Ang lakas ng pakiramdam mo. <laughs> Mga kababayan, huwag niyong mamasamain yung mga biruan namin. Kailangan daan lang natin sa tawa. Kulit talaga ni Bandam, ayaw magpatalo.
Lakihan natin, niluwangan, para hindi nahirapan si Jerome sa loob.
Opo, Daddy.
Para hindi mainit. Di ba?
Opo, Daddy. Opo, Daddy.
Kasi alam ko, pag nandyan na yung mga paninda nyo, alam ko, dyan na rin kayo magtatambay.
Opo, Daddy.
O, di ba? Tapos doon sa likod, maluwang din mga kababayan. <clears throat> May awa ang Diyos, konting panahon na lang. Mabilis lang to gawin. Di ba?
May bahay na si Jerome po.
Oh, may bahay na si Jerome.
Maluwag lang Jerome. Hindi na na po siya nainitan.
Hindi na siya nainitan. Oh, kasi tinaasan na rin yan. Tsaka ano yan, Nay? Uh, design din yan na tinambakan na sa loob para hindi babaha.
Opo, Daddy.
Hindi abutin ng baha.
Opo, Daddy.
Kumbaga. Yan. Kasi bahain dito mga kababayan. At natutuwa ako dahil habang ginagawa yung uh, itong maliit na bahay ni Jerome kasama tindahan is nakikita kong masaya sila na pinapanood yung paggawa. Kaya maraming salamat po. Jerome, happy ka? Okay?
Opo, Daddy.
Yeah, very good.
Kamo.
O, makikita mo naman sa mukha niya mga kababayan na masaya siya bagamat hindi siya makapagsalita or hindi siya makasagot sa mga tanong natin. Pero nababanaag, nababaka sa kanyang mukha yung kaligayahan talaga. Na? Okay, God bless. Konting panahon na lang, na?
Opo, Daddy.
Okay. Alam ko, mas matutuwa ito, mas masisiyahan pag nakita na niya yung tindahan na mismo. No? So, sama-sama tayo mga kababayan at sana loobin ni God,